Good morning mga boss. Welcome back sa ating channel, Tilaok Pinas. Today is June 22, 2025, araw ng linggo. Kamusta mga bossing? Kamusta ang buhay-buhay? Tayo ayos lang ito. Katatapos lang natin maglinis ng ating mga kulungan at katatapos lang din natin magpatuka. Ito na nga pala yung part 3 ng ating video, no? Which is yung after the exam realization. Kung ano yung mga natutunan natin dun sa naganap na exam ni 5K sweater. Bago natin pag-usapan, no, update ko lang kayo sa ating mga alaga. So ito na yung baby stag, yung stag natin. Ayan, magaling na yung hospo. Tapos yung isang baby stag natin, ito na. Ayan, paganda sila ng paganda. Tapos kay Big Mama na naglilimlim, nagkaroon na siya. Kanina may nakita na akong dumungaw dito na isang ulo ng cute na sisiw, no. <laughs> Natuwa na naman tayo pagsilip ng ulo ng cute na sisiw. At syempre sa mga sisiw natin, ayan, malalaki na sila. Yung nag-iisang lalaki, nag-straight comb. Ayan. <laughs> Nagmana yata to sa nanay, no. Pero malaki naman yung ano niya, malaki siyang sisiw. At syempre magaganda natin Boston, no. So bali dito na tayo magpo-focus sa dalawang Boston natin na to, ano. I-eliminate na natin si Big Mama. Bali yun na yung last na palahi niya. So dito na tayo magpo-focus sa kanila. Tapos ito na pala yung itlog ng mga Boston natin, ano. Bali nag-drop na sila ng ano ba? Tig tatlo na yata kasi yung dalawa na ilaga ko na eh. So ayan, tig dalawa na sila ngayon dyan. Medyo maliliit pa, ano. Medyo maliit pa yung size ng itlog nila at first time lang kasi nila. So bibilhan na natin yan ng mga supplements pampaganda ng ng production ng egg para syempre maganda rin yung mangyayaring breeding at healthy yung mga magiging sisiw. So yun po, no, ito na yung part 3 ng ating video, no. Akala nyo hanggang part 2 lang yon, meron tayong part 3 which is yung after the exam realization. Talakayin natin kung ano yung mga nangyari at kung ano yung mga natutunan natin dun sa nangyaring exam, no. At bali hawak ko ngayon isang baby stag natin, no. Pangalan niya pala ay si Kiluwa. Ayan, tas yung isa naman si Gon. Pero bago po yun, gusto ko lang magpasalamat sa mga bagong followers natin sa YouTube at sa Facebook, no. Dun sa exam day ni 5K sweater, marami yung nanood at marami rin yung napunta sa Sa Facebook natin, no, pinanood din nila yung exam ni 5K sweater. So sa mga bago, no, welcome po sa ating channel, at syempre dun sa mga matagal nang naka-follow sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat sa palagi sa suporta nyo. Lalong-lalo na dun sa mga nag-share ng kanilang ng mga opinions and syempre yung mga nag-good luck sa atin at nagpapalakas ng loob natin, no, dun sa nangyaring exam ni 5K sweater. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Syempre, shoutout din kay Mr. Ron of <clears throat> excuse me, Ron of Montreal, Canada. Nag-message siya sa atin, bagong subscriber natin from Montreal, Canada, no. Bali ang tagal namin nag-usap <laughs> sa Messenger, no. Para kaming magjowa eh. And then ang sabi niya sa akin, nakikita niya raw yung sarili niya sa akin, no, nung first time niyang magpa-exam ng kanyang alaga. Sobrang exciting daw na ganun yung nangyari, no. So nung napanood niya, bigla niya raw na-miss yung Pilipinas, no. Parang gusto niyang bumalik. <laughs> So ayun, no, shout out to you, Mr. Ron, no. Welcome po dito sa ating channel at maraming salamat. At nagustuhan mo yung video natin. Binaba muna natin si Killua dun sa scratch pen, no. Kinuha natin si Gon na sobrang likot. Ayan. <laughs> Ayan. Ito si Gon, no, yung kapatid niya. So pumunta na tayo sa ating topic for today, no, which is yung after the exam realization. So umpisa natin dun sa mga nag-message sa akin <clears throat> nag-message sa akin sa Messenger. Nito, no, bali yung opinion ng mga viewers natin is hati-hati, no. May mga nag-message sa atin na boss, ang galing ng manok mo kaso mali yata yung pagkakalagay ng ballpen dahil sa dami niyang binigay dun sa nagpa-exam sa kanya, hindi man lang parang hindi nakapuro, no, hindi nakapuro si 5K sweater natin. At yung iba naman, meron din mga ibang opinion na magulang yung nagpa-exam sa kanya, no. At syempre, yung panghuling opinion ng mga viewers natin is yung syempre swerte yung nagpa-exam sa kanya. So ayun, may tatlo tayong mga ano, no, May tatlo tayong opinion ng mga viewers. Unang-una yung paglagay ng ballpen. At pangalawa, magulang yung nagpa-exam sa kanya. At syempre pangatlo, swerte yung nagpa-exam sa kanya. At syempre bukod dun sa opinion ng mga viewers, nagtanong rin syempre tayo dun sa mga veterano, no? Nag-seek tayo ng opinion nila. Sinend ko yung video sa mga friend natin na medyo matagal na sa game fowl, no? Marami rin silang binigay na opinion nila at mga tips na rin sa mga newbie kagaya natin, no? So ano-ano ba yung mga binigay nilang opinion? Ang sabi nila, ganun daw talaga sa game fowl, no? Sa industry ng game fowl. May mga ganun talagang pangyayari, hindi natin maiiwasan yun. Kahit sobrang galing ng alaga mo, minsan may mga ganun talagang swerte or minsan talagang ikaw lang yung nagkulang, ano. Pero syempre, kahit ano naman na ibigay sa yung opinion, sa bandang huli, ikaw pa rin yung ano, kung sino yung nag-breed, kung sino yung nagpapa-exam, syempre, ikaw lang ang dapat ano doon, liable dun sa nangyari, no? Kung ano man yung naging resulta, syempre ikaw yung ano, ikaw yung nag-breed nun, ikaw yung nag-condition nun, ikaw yung gumawa nun. So ikaw yung liable dun, no? At dun sa naglagay naman ng ballpen, never natin siyang pinag-isipan na sinisisi natin siya, no? Although may mga ganong cases pala sa mga school, no? Pero sa akin, never kong ginawa yon. Syempre, inanalyze ko rin maigi kung saan tayo nagkulang, ano. So, ito na yon, no? Sa tingin ko, nagkulang tayo sa physical conditioning, no? Sa mind conditioning, sa tingin ko nakuha natin doon yung tamang kondisyon ng mind conditioning dahil hindi naman siya stress nung pagdating niya sa school. Actually, maganda pa nga yung pinapakita niya. So, para sa akin, nagkulang tayo sa stamina, no? Doon siya kinulang. Bakit tayo nagkulang sa stamina? Dahil sa since bata siya, hindi <clears throat> natin siya naparanas na magpakaskas. Ayun ang kulang natin. Nagpakaskas lang tayo 2 weeks before the exam na lang, ano. At hindi pa rin siya masyadong sanay. So sa tingin ko, <clears throat> ayun ang nangyari. At syempre kulang din naman tayo sa facilities. Wala tayong flying pen. <clears throat> But syempre, ayun yung nagsilbing aral sa atin, ano, which is ina-apply na natin dito sa dalawang stag natin ngayon. So pakita ko sa inyo yung ano, yung ginawa nating pakaskasan, ano.
So ayan yung pakaskasa natin, no. Ngayon pa lang, as early as 6 months old, dinedevelop na natin yung kanilang stamina. Ayun ang sa tingin ko doon tayo nagkulang, ano, sa physical conditioning niya at syempre doon sa bulto ng katawan niya. Sabi ko nga nung part 1 ng video natin, yung 14 days conditioning, medyo kulang pa sa katawan, no. But anyway, nangyari na yon. So ayun yung natutunan natin dun sa naganap na exam, no. So syempre pagbalik natin, mas malakas na tayo dahil natutunan na natin yung mga pagkakamali natin. Dito sa dalawang stag natin, ayan, ngayon dinedevelop na natin yung mga katawan nila. Although ang ninipis pa rin talaga nila ngayon, no. Mukhang ano lang yan, mukhang malapad lang tignan sa ano, sa video, pero pag hinipo mo yan, medyo ang ninipis pa talaga ng katawan. So ayan, ang ini-improve natin ngayon yung katawan nila. Sa mga next video natin, i-share ko din sa inyo kung paano natin gagawin yung improve yung katawan nila, no, para kung mangyari man yung nangyari sa kanila nung kay 5K sweater, hindi sila maubusan, no, makakatagal sila. But all in all, no, happy po tayo dun sa naging performance ni 5K sweater, which is sa review, magaling na siya, at dun sa exam, lalo pa siyang gumaling, no. May mga ganon din cases kasi, no, sa review ang gagaling, pero pagdating sa mismong exam na, nawawala yung galing, no. Pero sa atin, nabaligtad. Magaling na sa review, mas lalo pang gumaling dun sa exam. Sadyang kinulang lang talaga tayo sa stamina niya, no. So yun po, no, kung susumahin mo naman, maganda naman yung naging experience natin sa unang pagsalang natin sa Isabuhay. <laughs> Isabuhay. Maganda naman yung naging experience natin sa unang exam, sa unang pagsalang natin sa exam. Yung pagbagsak natin sa exam, no, tinuturing natin yung lesson. So, marami tayong natutunan at marami pa tayong matututunan, ano. Yun po, no, kagaya ng sabi ko, dun sa pagbagsak natin, marami tayong natutunan. At syempre, babalik tayo na mas malakas. At syempre, hindi lang naman na para sa atin to, syempre para sa inyo rin, sa mga nanonood sa atin, no, sa mga newbie nanonood sa atin, sa mga veterano. Kung meron kayong experience ng mga ganon, kagaya sa akin, or experience ng success, paki-comment nyo naman yung mga story nyo din, no? At para may matutunan din yung mga viewers natin. Siyempre, kung may mga opinions din kayo about dun sa nangyari exam ni 5K sweater, <clears throat> i-comment nyo rin dyan sa baba para magkapalitan tayo ng mga kuro-kuro at mas marami pa tayong matutunan.
At syempre, kung umabot ka pa sa part na to, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa ating channel. Pakita ko po muna sa inyo yung ano, may sumisiyap. Yun oh, may cute na naman tayong sisiw. Ang cute. Ayan, unang pisa, June na, ay June. Tama, June 22. Ayan. Ito po yung naggagandahan natin baby stag, no. Pwede kayong ano ah, pwede kayong pang model ng mga ano ah, ng patuka ah. Oh. Sa mga company ng patuka ano, kung kailangan nyo ng model, available tong dalawang alaga ko. So, yun na po, ano, kidding aside, dito ko na rin tatapusin yung video. Maraming maraming salamat sa lahat ng viewers natin, sa mga palaging nandyan para sumuporta sa ating channel. Muli ako po si Tilaok Pinas na nagsasabing, Tok Tok Tilaok, sabi ng manok. At syempre, kung nagustuhan mo naman tong video na to, huwag mo naman kalimutang i-share. Kung gusto mo lang, no? Pero kung hindi naman, edi okay. Wala naman tayong sapilitan.